Patuloy ang kasiyahan ng adivay 2023 noong November 11 kung saan formal na binuksan ang trade fair na ginanap sa Benguet Sports Complex. Ibinahagi ng isang business owner na si Corinne ang kanyang pasasalamat sa pagkakataon at naghihikayat na bumisita sa trade fair.
For us na small business owners po, like may mga shop naman kami, kaya lang pag may mga chances kasi na ganito, mas maraming tao yung pumupunta, so may chance kami na i-display yung mga goods namin.
Ang trade fair na ito ay bukas mula November 11 hanggang November 26.
Samantala, kasabay nito ang Benguet Cultural Dance Performances sa BSC Gymnasium kung saan ipinakita ng mga estudyante ng iba't ibang munisipalidad ng Benguet ang kanilang talento at pagkamalikhain sa napili nilang cultural dance. Ipinahayag naman ng Chief of Tourism Operations Officer na si Eleazar Carias ang layunin ng kaganapan.
This is one of the best avenues for our youth to showcase their skills and talents through our Benguet dances, chants, musical instruments.
Justin Plana, para sa Herald Express Balita.
Hershey Vallo para sa Herald Express Balita.